Inayos ko lang itong bracelet ni sir na pinadala niya sa akin dito sa aking lugar sa Dumaguete City, Negros Oriental. So ang bracelet niya ay ginawa kong matibay na bracelet. Uh, itong Dignum na cross na bracelet niya. So matagal na ito sa kanya at uh, ito ay bibindisyonan ko ulit. Ito ay nagagamit sa pangkalatang proteksyon sa lahat ng klaseng malalang aksidente na maaaring ikamatay ng tao. Proteksyon ito sa mga bala ng mga baril, proteksyon sa mga patalim, proteksyon sa kulam, barang, tigalpo, sumpa, usog, bati, proteksyon sa mga bad spirits, aswang o mga nilalang na hindi nakikita ng ordinaryong mata ng tao. So, susuot lang palagi, pwede lang mabasa ang tubig kapag naliligo, pwede lang madala sa kahit saan mang lugar. So, matibay na bracelet na po ito at magagamit na ito sa pangmatagalang panahon at iingatan lang din ito na bracelet. So, lahat ng aking nabanggit ay uh, nagagamit lamang sa panahon kapag may namiminsala.